Magandang araw. Ayusin nga natin tong nasa table natin. Ayan, teka. Yan, oh. So may drawing dito na ano, no? Stickman. Stickman tawag dyan ng mga bata kapag tinatanong ko sila kung marunong ba sila mag-drawing, ang sasabihin nila, "Stickman lang po kaya ko, sir." Yun, yan ang sinasabi nila. Sino pa rito nagdo-drawing ng stickman? Congratulations, dahil mahusay ka. Baka sabihin nyo, ako yata niloloko nito eh. Hindi. So, ang stickman kasi ay ginagamit bilang skeleton ng character na idodrawing mo. Halimbawa, magdodrawing ka ng character na nakaupo. Kailangan yung stickman mo ay i-drawing mo ng nakaupo. Kung gusto mo siya na nakasipa or nakataas ang kamay, then i-drawing mo yung stickman mo na nakataas ang kamay.
So, ang gagawin mo lang, gaya na itong ginagawa ko. So, yung stick, magsaserve as a skeleton. Then, papatungan mo lang siya ng laman. So, parang nilalagyan natin siya ng laman. No? Igigitna mo yung stickman sa loob ng mga shapes na parang braso, chest, tiyan, legs, yan. Igigitna mo siya. Yan. Gaya ng sinabi ko, parang nga siyang skeleton. Yun ang gagawin natin. So, ayan. So, nalagyan ko na siya ng katawan, kamay, paa, pero puro sketch lang yan. So, dapat kapag gumawa ka niyan, light lang yung strokes mo. Napakagaan lang muna dapat para pag binura mo yan mamaya, hindi siya nakabakat sa papel. So, dito, anuhan natin yung ulo, liliitan natin para bumagay sa laki ng character na idodrawing natin. So, itong character na ginawa natin sa Stickman, siguro kilala to ng mga batang 90s. Siya yung isipin natin na kung kilala nyo si Detective Conan ngayon, siya yung Detective Conan noong 90s, no, yung mga batang 90s. Yan. So, dati hindi ko na matandaan kung anong channel siya pinapalabas. I think RPN 9 din or Channel 23. Yan. So, hindi ko na matandaan. Pero, yan. Pinapanood ko siya palagi kasi exciting yung kanyang story. At maganda rin yung drawings, no? Maganda rin yung drawings. Yan. So, yan na. So, after ma-sketchan ng light na mga shapes, yung katawan, legs, arms, pati yung head, pwede ka nang mag-heavy, no? Pwede ka nang mag-drawing ng eksakto kung ano yung itsura ng ido-drawing mo. Yan, lalagyan mo na siya ng damit. Para ka lang naglalaro. Kanina, body lang, wala pang damit. Lalagyan mo lang siya ng damit. Lalagyan mo siya ng pants. Yan, pants na yan, dinodrawing natin ngayon. So, lalagyan ng pants.
Kung bago ka, pwedeng straight line lang yung pants, pwedeng straight line lang yung sa t-shirt, yan. Pero habang tumatagal, habang nagda-drawing ka, matututuhan mo na kung paano maglagay ng mga gusot sa damit. Yan, pati yung mga tupi-tupi. Yan. Okay, so now, maglalagay na tayo ng legs na may papunta na sa sapatos yan. Ganun din yung sapatos. Yung shape ng paa, medyo mas madali siyang matutuhan kaysa sa pagguhit ng kamay, no? Yan, yung paa, mas madali. Kung lagi mo siyang ginuguhit, malalaman mo kung paano pinupwesto yung paa para mas maging mukhang realistic. So, nandito naman tayo sa kaliwang kamay, o kanang kamay pala yan. So, yung kamay mas mahirap siya kasi maraming mga positions yung mga daliri na pwedeng gawin eh. So, yan, inaaral din talaga yan. Pero, as a beginner, dati ang ginagawa ko sa mga fingers, mga daliri. Dati uso yung cartoon, 4 lang ang daliri. So, yun ang ginagawa ko dati. Until, yun, matutuhan ko ring makagawa ng kamay na maayos <laughs> kaka-practice. So, now sa head, sa face pala, sa face, yan. So, lagyan na natin ng eyes, nose, mouth, yan. Okay, mukhang nakikita na itsura niya, no? Kung kilala niyo yan, paki-comment na sa comment section sa ibaba kung sino yan na character. Kitang-kita na eh kung sino. So, detective. Tapos, meron siyang asong white na mga kulit-kulit din. Yan. Yan, ipwesto lang natin sa gitna. Tapos, lagyan na natin ng lines, solid lines. So, ang gamit ko rito ay fine line na 0.6. Yan. So, lagyan natin ng lines na lahat ng bahagi niya. Start tayo sa face.
Yan. So, sa paglalagay ng lines, kailangan sundan mo dahil maraming lines to eh. Kasama yung mga sketch na lines eh. Ang susundan mong lines, yung ginawa mong sa tingin mo ay tama na lines. So, ikaw yung nakakaalam nun since ikaw yung nag-drawing eh. So, yun yung susundan mo ng mga linya. Yan. So, yung hair niya nakatayo na parang iilan lang. Yan. Tapos, meron pa tong kasama sa cartoon na sa story na yung kambal din na laging nakikipaglokohan sa kanya. No? Nakalimutan ko na yung mga pangalan ng mga characters eh. Siya na lang yung naaalala ko eh. Yan. So, yung sleeves, drawing na natin. Lagyan na natin ng ink. Yan. Yan. Pag may mga tupi, kailangan naka-over siya o nakalagpas siya ng konti doon sa mismong shirt para magmukha siyang nakatupi. Ganun ang pagdodrawing ng may tupi. Then, pwede kang maglagay ng mga ilang lines para makita rin na yung mga lukot-lukot ng damit. Yan. So, sa kwelyo, ganyan. And then, doon tayo sa arm, sa hand. Yung sa hand, sundan lang rin natin yung mga sketch kanina. Yan. Dagdagan natin ng isang daliri para mas mukhang maganda siya. Tapos, yung relo niya. Yan. And yung daliri na hinlalaki and hintuturo na nakaangat.
Sa title ng cartoon na yan, ang umpisa niyan, The Adventures. Yun. Tapos may kasunod pa. So, naalala niyo na. Ayan, paki-comment nga sa comment section, mga batang 90s, or kung alam rin to ng mga millennials, pwede rin kayong mag-comment sa baba. No, kung sino ba yung character na yan na sikat na sikat noon. Hindi ko alam ngayon kung meron pang palabas to eh. Kasi mga palabas ngayon uso anime eh, no? Yan, so sa shoes. So if ever nagdo-drawing ka, may sketch ka, pwede rin naman gaya nitong ginawa ko na gumawa ka ng sariling line, hindi dun sa sketch na ginawa mo. If gusto mo na sa tingin mo na ano siya, mas gaganda siya. Yan. Yung ano kasi, yung sketch guide lang yan para sa drawing mo. No, pwede mong iba-ibahin pa rin yun. So sa face tayo, mataas na kilay. Tapos, yung ilong niya, pa-letter C lang. Yan, tapos yung mouth. Okay. O, yun na, kita na. Sino yan?
Okay, konting details sa shoes. Yan. Okay, so now, ano natin to, ano, burahin na natin siya, yung sketch. So sa pagbubura, huwag masyado madiin para di malukot yung paper mo. Ito kasing paper, eh, hindi naman naka-tape. Kaya kapag diniinan tapos binura mo ng matindi, baka malukot siya. Kaya tanggalin natin yung excess, yung mga dumi. Ayan na. So, kilala na natin yan kung sino. Okay, so lagyan lang natin ng thick lines sa labas. So, para yung ating character ay mag-stand out, mas ano siya, gumanda yung itsura niya, no? Pag may thick lines sa labas ang drawing, mas nagiging parang ano siya, mas maganda, mas buhay. Lalo na pag nilagyan ng kulay. Pero yung thick lines na to, stays outside lang nung character. Hindi mo siya nilalagyan sa loob. Unless kailangan. So,
Kung magdo-drawing kayo mamaya, pwede nyong subukan yung maglagay ng thick line sa drawing or illustration nyo. Huwag naman sosobra na kapal kasi parang yung focus ng titingin doon, natitingin siya sa sobrang kapal na outline, no? So ano lang, sakto lang, parang dinoble lang yung line, ganun. Ganun yung magiging itsura dapat. So from stickman, nakabuo na tayo ng isang buong character. Yan, kaya malaki talaga yung gamit ng stickman. Kaya wag nating mamaliitin yung sarili natin kapag stickman yung kaya natin gawin. Kasi sa stickman, makakagawa na tayo ng whole new character na merong iba't ibang pose, position, kung ano man yung galaw na gusto nating ipagawa sa character natin. So, pili tayo ngayon ng colors na ilalagay sa ating character. Una, flesh, o yung kulay ng skin tone o ng skin. Next is color blue, para naman yan sa shirt. O kung meron tayong light blue sana, mas bagay dun sa character natin yung light blue na shirt. Yun kasi yung suot niya dun sa cartoon. And one is brick na brown, para sa kanyang pants, sa hair, and sa shoes. Yan. So, yun yung mga gamitin natin colors. Tatlo lang.
Okay, let's start with brown. So, brown yung buhok niya doon, no, sa cartoon. Pati na rin doon sa comic strip. Nasa comic strip din kasi siya. Sa comic strip, brown din yung hair niya. Brown na medyo maiksi at merong konting nakataas sa ibabaw. Yan. Then, color natin yung skin. So, dito sa character natin, hindi na tayo masyadong gagamit ng mga shadow and highlights. Ano lang, simpleng color lang. One, ano lang, color. Kung ano lang yung color talaga ng skin, ng hair. Yan lang. Okay. So, normal stroke lang yung gagamitin natin. Hindi ganong madiin, hindi ganong magaang. Yung sakto lang para magkakulay siya. Yan. Next is blue for the shirt. Pero, sana nga may light blue tayo, no, para saktong-sakto yung color niya. Since walang light blue, hindi ko makita eh. Yan muna blue. Tama ba? Light blue. Since walang light blue, blue muna yung gagamitin natin. So, yung kwelyo niya, white lang yun. So, kaya hindi natin siya kukulayan. Next is brown para sa kanyang pants. Yan. So, kilala nyo na siguro to, no? So, ang pangalan niya ay si Tintin. Yan. So, si Tintin, yung kung kilala nyo to, yung mga batang 90s, no? Siguro alam nyo yung adventures niya. Yung kung paano siya nagsosolve ng mga mystery. So, thank you sa panonood. Kung meron kayong gustong ipa-drawing or kung may kwento kayo tungkol kay Tintin, comment lang natin dito sa comment section sa ibaba. See you next drawing day.